Sa gitna ng ban sa POGO, tila mas mangahas pa ang mga iligal na operasyon. Patunay nito ang higit 400 foreign nationals na inaresto sa Pasay City dahil sa offshore gaming operations. Karamihan sa kanila, ide-deport agad. Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC spokesperson Winston Casio, pinag-aaralan na ng ahensya kung sino sa mga inaresto ang kakasuhan.
Kinakailangan ho kasing may managot din dito sa kanilang ginawa sa Pilipinas sapagkat ito ay pambababoy doon sa ban.
Hapon ng February 26, ni-raid ng otoridad ang umano'y ilegal na POGO Hub sa One Wheels Condominium sa Pasay City. Nadiskubre nila ang malawakang cryptocurrency scam, love scam, investment scam at spamming operations.
Ito po ay dating lisensyadong POGO. Ito po ay yung Unlad Silangan. Sila po ay naipasara na ng PAGCOR nung nakaraang mga taon pa po. At maging yung local government unit ng Pasay, nag-impose, pinasara na rin po sila a few years back.
Karamihan sa mga inaresto ay Chinese at Vietnamese. May 52 Pinoy din sa grupo. Umaasa ang PAOCC na madeport na ang foreign nationals sa loob ng isang buwan matapos siguraduhin ng Immigration Bureau at National Bureau of Investigation na mapapabilis ang pag-issue ng clearances. Nanawagan naman ang PAOCC sa publiko na mag-report kung may hinihinalang POGO.
If a good number of foreign nationals are congregating in one apartment, for example, one condominium unit or one small office space. Second is if they notice the coming in and out of electronic gadgets, nagpapadeliver sila ng maramihang pagkain. Generally, galing din sa mga Chinese restaurants.
Base sa datos ng PAOCC, nasa 9 hanggang 10,000 pa ang natitirang POGO employees sa bansa. At target ng komisyon na tuluyang maubos ang mga ito sa loob ng isang taon. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.